Kumusta mga Tol? Welcome back to our video of craziness and happiness. Kumusta na kayo mga Tol? It's been a while. Nagbabalik na naman kami at gusto namin kayo isama ngayon sa aming biyahe galing ng aming probinsya papunta ngayon sa Chumphon sa south ng Thailand. At ang biyahe po namin ay humahaba lamang ng 9 hours and 46 minutes. Ganyan lang po kaikli yan. Kami po ay umalis ng aming probinsya mga alas 9 ng umaga. At bago nga po natin marating ang ating paroroonan, kailangan po natin tumawid ng Bangkok at ating pong baybayin ang iconic Rama 8 Bridge over the Chao Phraya River in Bangkok. Kaya po kami nag-drive ng nag-drive, natulog ng natulog habang nagda-drive. I mean, si Tol Nilasha natulog ng natulog habang ako ay nagda-drive. Walang ginawa kundi nag-drive, natulog, nag-drive, natulog. Dahil nga po sa napakahaba ng aming biyahe, biglaan lamang po nagkaproblema ang aming sasakyan. Kaya po ako'y dali-dali naghanap ng shop na mapupuntahan. Nandito po sa Be Quick, diyan kami huminto. At kung mapapansin niyo nga po dito sa aking dashboard, makikita nyo yung warning sign dyan na kulay dilaw. At ang mga warning signs nga po ay ang I-stop at ang IE loop. Sa kasamaang palad nga po ay hindi kinaya ng Be Quick na ayusin ang problema, kaya minabuti ko pong dalhin sa Mazda dahil ang sasakyan ko po ay Mazda 2. At ang Mazda shop nga po ay napakalayo pa, nasa susunod pang probinsya, kaya nga po ibiniyahe ko ang aking sasakyan at dito po kami inabutan sa may Prachuap Khiri Khan. At dahil nga po sa warning signs, ako po'y nababahala dahil napakalayo po ng aming biyahe at ito nga po amin ang ipinasok sa kasa para po ma-check nila kung anong problema. At habang kami nga po ay nag-aantay ng aming sasakyan na maayos at kanilang ma-check, kami po dito ay nagchichill lang sa labas. At sa aming nga pong pag-aantay, kami po ay inabot lamang ng 1, 2, 3 oras lamang po na pag-aantay dito sa labas at napakainit po kasama ang dalawa naming asungot dahil hindi po sila pwede sa loob ng lobby. At pagkatapos nga ng mahabang the long wait na pag-aantay, ang aming pong sasakyan ay naayos at wala naman daw pong problema, pwede na po namin ibiyahe ulit at kami set to go again. At kami nga po ay nag-stop over muna para mabigyan ng break ang aming mga aso na nasa likod. At ayan, amin po silang ilalabas at para sila ay maka-chillax. At dahil nga po talagang napakahaba ng aming biyahe, kahit po ang aming aso ay pagod na rin. Pati po si Tol Nilasha talagang bagsak na rin. Ako po gusto ko matulog pero hindi ako matulog habang nagda-drive. At ang aming biyahe nga po na dapat ay 9 na oras lamang, inabot na po kami ng 12 oras sa kalsada. Simula umaga hanggang sa paglubog ng araw, hanggang sa gabi. To make the short story long mga tol. I mean to make the long story short. Ayan, by God's guidance, nakarating po kami sa aming paroroonan. Nandito na po kami sa aming hotel. At kami po ay magche-check-in na para makakain at makapagpahinga. Diretso na kaagad natin ang ating sasakyan. Park na kaagad para makapasok na.
Let's welcome the Kolokoys.
Where are they? Oh, a very big mirror. Ooh, you can close it. And then you can open it again. Nice. Close, open, close, open, close, open. Oh, I think I'm gonna break it tonight. It's like that. Nice. There. FBI is here. FBI agents.
Sige, check nyo na. Check the place. Okay. Check the place.
Let them. Don't pee pee and poo poo inside, huh? Oh, flower. Smell the flower. Fluff. Fluff, I love you. Fluffy. Oh, mga tol, investigation is going on now.
Mga tol, very nice place.
It's very difficult to find a good place with dogs that allows to have dogs.
Stay there. Alright, so mga tol, because we are so tired with our trip and almost the whole day spending on the road. Ayan, nasa kalsada kami. Kaya ang ginawa namin, bumili lang kami ng mga pagkain. Ito yung mga pagkain namin.
No.
At kami kakain na lang sa hotel. Ayan.
Let's eat.
So, before we eat, let's pray. Let's pray.
Sit down.
Father God in heaven, we come to you this evening and we are so thankful for your guidance and for your protection throughout the day, for keeping us safe on the road, that we arrive here in this hotel, in this place, safe and sound. Continue to bless us, bless our food, bless each one of us, O God, and bless the people who have no food. Bless them, O God, that they will be able to have something to eat as well. Thank you so much for hearing and answering our prayer. Forgive us from our sins. In Christ's name we pray. Amen.
Man.
Let's go! Attack! Let's eat. Kolokoy, kumain ka na.
One spoon only and then
Ayan yung feeling mga tol ng ano, ng gutom.
So hungry and so tired.
Yeah. See you in the next video. Paalam!